Oh, sa mga kakape nating single dyan, ako wag nang magmukmok. Oras na para mag-take advantage sa bentahe mo kumpara dun sa mga taken na. Paano? Alamin natin sa report ni Valerie Tan.
Kape, feeling blue at ramdam mo ba ang tinatawag na iba na single awareness ngayong araw ng mga puso dahil wala kang partner? May magagawa naman daw para ma-enjoy mo ang Valentine's Day kahit uncommitted ka.
You really have to choose well. And if the choice squashed, but we only had kiss.
Yan raw mismo ang topic ng isa sa pinakakilalang women's magazine sa bansa ngayong Pebrero. Ayon sa editorial director ng magazine, may mga bentahe o lamang na ganda points sa mga single ladies kaysa sa mga taken o may boyfriend.
Oh, don't look at it as kawawa naman tayo, wala tayong ka-date. If you're single, you should take advantage of the time na wala kang sabit. Wala kang obligations, wala kang iniisip na ibang tao. Usually when we're single, we're more open to people, di ba? Parang there's always room for friends in our life. Usually when you're attached to one person, yung buong mundo mo nag-revolve around that person.
Ilan raw sa mga pwede mong gawin imbes na magmukmok, imbitahin ang iyong mga single din na BFF sa inyong bahay. Mag-bonding at gumawa ng memorable moments with them.
Look for the other aspects of yourself when it comes to love, na hindi romantic love. Love of yourself, love of your friends, pwede rin love for your fellow human being.
Maglista ka ng mga gusto mong ma-experience o gawin, gaya na lamang ng pagtulong sa kapwa sa pamamagitan ng outreach projects.
That's another way for you to feel love and show love to others who need love and not necessarily a romantic partner.
O, di ba? Kahit ang mga single, pwede rin naman talagang gawing espesyal ang Valentine's habang naghihintay kay Mr. Right. Kaya single ka man o taken ka kape, enjoy this day. Happy Valentine's Day!